Bali, ako si Don Buenviaje. So ako yung uh, tumatayong uh, father, pati asawa ni Eve and then ni Kyle. So si Kyle yung panganay kong anak. So yung isa nandoon. So medyo mahirap na kasi one year old pa lang mahigit. So mahirap isama sa anak. So ang initial niyan, yung lola ko kasi, part siya ng simbahan. So bali yan yun. Ang ano, isa nanay ng father ko. So, nung nabubuhay pa siya, doon kami nakatira sa main portal. So, anong nangyari niyan, every time na meron parang uh, gathering sa simbahan, so, naku-curious ako nung bata ako. And then, minsan, meron mga parang dasal sa mismong uh, bahay ng lola ko. And then, bumababa ako doon. So, so na-expose agad ako doon. Na, naku-curious ako, ano kayang ginagawa nito? Tapos, nung medyo around elementary, so, lagi niya akong uh, binibigyan ng task. So, every night before matulog, magdadasal kami. So, mag-ano siya ng isang ano ng Bible and then magdadasal kami. So, yun yung uh, exposure na nangyari. And then every time na sisimba, so family talaga kami. Kaya napapansin ni Sir na lagi kami nasa simbahan every Sunday. So, buo. So, from uh, parents ko and then doon sa sarili kong family. So, ganun yung nangyayari.
Um, ako po, to be honest, um, ako po kasi isolong anak. So, hindi ko talaga kinalakihan na magsimba every Sunday. Um, ang alam ko lang dati nung bata pa ako, nagsisimba kami. <laughs> Naiyak ako.
Ba't ka naman ay?
Hello.
<laughs>
Tapos yun, um, bali nung nakilala ko siya twenty twelve, um, mag-boyfriend and girlfriend pa lang kami. Niyaya niya na ako na magsimba. Which is first time na may nag-aya sa akin na, uy, simba tayo. Parang ganon. So, dun yung unang beses na, ay, Ang galing niyaya niya ako. So, yun yung parang, sige, every Sunday, sisimba na ako. Tapos, mula noon, um, lagi na kaming kumpleto sumimba. Nung dumating yung mga anak namin, kumpleto na kaming sumisimba. Marami kaming blessings na natatanggap. Pero recently, hindi rin kasi naiiwasan, di ba, yung sinusubok. Recently lang na pagsubok na dumating sa amin is yung um, ten years old na yung anak namin, and then gusto namin magkaroon ng second baby. Kasi ako, solong anak ako, mahirap talagang maging solong anak, wala kang kausap. Pag sa bahay ako lang, tahimik lang. So gusto ko yung anak ko, ay gusto ko may makakausap yung anak ko, gusto ko may makakalaro siya. Gusto ko magkakaroon siya ng, um, pag kami wala na, merong siyang, uh, may, may bond, may kabanding siya, hindi siya mag-isa. Um, nagkaroon kami ng second baby, tapos okay kami, yes, ganyan. Yun ay taong twenty twenty-two. Kaso, sa kasamaang palad, wala siyang heartbeat. So, di ba, ang tagal namin siyang inintay, tapos nung dumating siya sa amin, wala siyang heartbeat. Parang sabi ko nung una, ang hirap naman. Actually, nasa tiyan ko siya, wala siyang buhay. Pero naiyak ako noon. Sabi ko, ay, bakit ganito? Tapos, kumakausap na lang ako. Kinakausap ko siya na, baby, labas ka na. Punta ka kay Lord, ganon. Hanggang sa after nun, um, thankfully, hindi ako naraspa. And then after five months, May twenty twenty-three, nalaman ko na buntis kami dun sa, ano namin, sa youngest namin. Yon, uh, yung pagbubuntis na yon hindi din naging madali. Yung pagbubuntis ko sa eldest kasi namin is madali lang. Hindi ako ganong ka-sensitive. Nakakapasok ako sa office ng buntis ako. Kabuwanan ko na nakakapasok pa rin ako ng, sa ano, ng normal, nagagawa ko yung mga normal routine ko. Pero dito sa bunso namin, talagang ano siya eh, talagang masasabi ko na yun yung sinubok kami. Kasi may work ako. Tas yung work ko, yung career ko is, eto talaga yung path ko, biglang naliko, tapos nakabalik ako. Imagine, nakunan ako, pagbalik ko, napunta ulit ako dun sa path na work ko, pero nabuntis ako, kinakailangan kong mag-sacrifice ng isa, which is yung work ko. Kasi, kaya ko kinakailangan mag-sacrifice, nag-spotting ako. So, um, twenty-one weeks ako no, nag-spotting ako. Ginive up ko yung work ko. Nalungkot ako nun eh. Kasi alam ko naman, um, after kong mag-nganak, magre-resign talaga ako. Pero hindi ko in-expect na ganun kaaga. And then, okay, sige. Kasi bigay ni Lord eh. Kailangan kong mag-sacrifice. Siguro ito yung will niya na Maalagaan ko yung baby namin. So yun, nag-rest, na, naparesign ako ng maaga, naka-bed rest ako. Dun sa bed rest na yun, hindi siya basta bed rest. Dun sa bed rest na yun, nagkakaroon ako ng maraming time na uh, magkaroon ako ng, kumbaga mapaisip ako, makapagbasa ako ng Bible, makarinig ako ng mga tungkol kay Lord, ganon. Tapos, syempre, takot ako kasi takot talaga ako sa mga, sa panganganak. Actually, kaya matagal siyang nasundan. Spotting siya. Doon ko nasabi na, Lord, hindi ko alam kung ano yung mangyayari sa akin. Baka mamaya mawala ulit to. Pero Lord, kayong bahala. I surrender everything to you. Tapos yun. Tapos sabi ko, manganganak ako, Lord, di ko alam kung masi-C S ako o kung manonormal ko to. I surrender everything to you. Tapos may, na, may naano lang ako na naririnig ko yung iyak mo, naririnig ko yung dasal mo, huwag kang mag-alala, pine-prepare na kita. Tapos, thankfully, nung nanganak ako, um, hindi ko in-expect na ganun kabilis. Yung takot na nararamdaman ko, hindi ko alam kung masi-C S ako, is, ano lang siya, smooth lang siya, madali ko lang siyang nailabas. Tapos yun, thankfully healthy din siya sa kabila nung nagka-spotting ako. Siyempre, nung nakahiga ako, nung naka-bedrest ako, stress ka nun eh, nag-iisip ka. So yun, yun yung recent na masasabi ko na pagsubok na binigay sa amin ni Lord na kaya rin ako tumibay, kaya rin kami tumibay. Kasi doon nasubok hindi lang yung ano namin eh, hindi lang yung pagsasama namin, pati pasensya, masusubok siya. Pati yung faith namin, mag-iintay kami, masusubok siya. So yun. Kaya ako naging uh, believer talaga. Bukod sa siya yung humubog talaga sa akin, yun. Kaya namin siya nalampasan.
So yun, so yun, add ko lang din. Ah, parang kasi syempre, yung sa akin, medyo di ba sa mo exposure. So, ang inano ko naman dito kung paano ako naging interesado, paano ako naging devoted kay Mahal Santo, uh, Santo Rosario. So, ang ano kasi dyan, so yun, yung nangyari sa amin, sa family namin. So, nakunan siya, nagka-miscarriage, and then yung ah, medyo sensitive yung pagbubuntis nun sa bunso. So, ang inano namin doon, hopefully, parang praying namin na sana kahit na ganun ka-sensitive siya, mailabas siya ng normal and then maging normal din talagang bata pa. Kasi ang inaano namin nun, baka mamaya may something na mangyari or ganyan. So, ayun, thank you ako doon dahil kasi okay naman. And then every time na magkakaroon nga, kunwari, blessing na baby. So, in terms naman sa work ko, so, ano, ah, parang kakaroon ng promotion, gumaganda yung career. So, sabay. So, hindi lang lagi parang hingi ka kay Lord ng tulong, pero ang pinaka the best na ano doon is yung parang continuous na good health, ganyan. So marami, this year medyo mahirap talaga dahil kasi marami nangyari. So like, na-confine yung panganay ko, na-confine yung bunso, tapos um, mga nagkakasakit dahil kasi nga iba yung mga ano ngayon eh, yung ubo sipon, worse siya. Pero after nun, na-overcome naman namin through prayer and then yun, kumbaga balance lang. May pagsubok pero ibibigay sa'yo yung pagsubok na kaya mo rin namang uh, lampasan. Yan. Ayun.
Hindi natin ano,
Bali, kwento mo bakit excited ka sa Karakol, ganyan. Tapos ano, pag gusto mo sumama sa prosesyon, ano ba yung parang, ba't ganun ka ka, ano?
Dahil nagdadala po kasi ng yung mahal na Birhen ng mga blessings at gifts. Masaya po at excited. Dahil po sa lolo ko na lagi po pinapanood ng Karakol at
expose ka.
na-expose po ako.
Um, ako po kasi bilang uh, mother, diba si Mama Mary mother din, um, siguro, um, ang one prayer ko po kasi talaga, pinakamahalagang prayer ko lang is yung maprotektahan lahat ng mem- miyembro ng family namin. Siguro ako, nakikita ko kasi sa kanya, ano kasi siya eh, lumalaban, di ba si Mama Mary, palaban siya, matapang. Ginawa niya lahat kay Jesus. Ultimong naka, um, naka, uh, pa, naka, uh, patay na si, si Jesus sa krus, nandun pa din siya. Yun yung ina-idolize ko sa kanya. Yun yung gusto ko kay Mama Mary kasi ako bilang mother, may damdamin ako sa mga anak ko, sa asawa ko. Tapos alam mo yung shield nila ako, ako, ako na lang bahala, ako na lang sasalo niyan. Yun, yun.
Actually, um, nakaka-proud. Dahil kasi talagang from the start, nagro-rosaryo ako. So, umpisa nung naging diocese, diocesan na ang simbahan natin. So, parang nakaka-proud na aside, uh, compare sa ibang ano simbahan, parang mas naaay ng tao ngayon na kung gaano ka-devoted yung mga tao. Like, for example, pa nga lang sa piyesta. So, hindi pa nailalabas yung Mahal na Birhen, sobrang grabe na yung tao. So, yun yung nakikita ko na, kaya nga tinawag na Rosario to, kumbaga doon pa lang, yun yung tao, yun yung beads sa mismong rosary eh. So, pag wala yung tao na yun, hindi mafo-form yung mismong rosary. So, yun yung napapansin ko na compare sa iba, hindi ko naman sinasabi na hindi okay yung ano, pero iba yung impact ng ano natin, ng ano natin simbahan, ng kura paroko ng Santo Rosario. Dahil pag nilalabas mo siya, kunwari, merong uh, sa Intramuros. So, yung parang previous na lahat ng mga, yun yung pinaka-patron. So, napansin ko, nung binibidyohan na, so iba yung impact, parang, oh, ito alam mo, Rosario na to. Dahil kasi iba yung tugtog eh. Para sa atin nag-start yung ganong sounds na pag karakol, alam na, ah, tag, ano yan, sa Rosario yan. So, iba. Kaya, Ano eh, sobrang happy kami na dito nakatira, and then yung blessing na nare-receive namin is maga-, nagagaling sa kanya. So, yun.
Actually, nakaka-proud. Marami na kasi, um, ako kasi is taga Gentry. Yung patron saint naman namin is Saint Francis. Pero, eh, syempre, nakakakita rin ako ng mga nagkakarakol, mga nagpoprosesyon. Dito ako nakita, nakakita sa Rosario, nung lumipat ako, na yung the way magkarakol, ang daming taong sumasama, walang, ah, walang pinipili, lahat welcome na sumama. Kasi sa amin, ang unti lang nang nasama ng karakol, which is puro politika.
Mm.
Dito hindi. Kita ko yung mga tao na may mga mayayaman, may mga taong, um, yung mga mamamayan talaga ng Rosario, sumasama sila maghapon, hindi lang isang oras, hindi lang kung tagasan sila, mula, ah, sumasama sila from the start until maibalik sa simbahan.
Mm.
So sabi ko, ay ang galing, ganun pala sa Rosario, magkarakol. Maraming sumasama, yung talagang sisilip ka, sa sobrang dami crowded, sisilip ka, kailangan mong tumingin, makipagsiksikan. So nakaka-proud siya. Ibig sabihin, yung Kura Paroko ng Rosario is effective, gumag-, gin-, ah, ginagawa nila yon. Tapos nakaka-proud din bilang mamamayan na from Rosario kasi nag-, nakikikooperate yung mga tao. So yun, lahat na nasama, lahat sumusunod. Yun, nakaka-proud siya. Um, sa case ko, sa nakikita ko kasi parang sa family namin, sa side ko, ako yung magiging bond or magiging glue para mailapit sila sa Diyos. Siguro sa mga katulad ko na nakakaranas ng gano'n, na may time pa, huwag silang magdalawang isip na kausapin yung mga magulang nila. Hindi man makinig yung mga magulang nila, sabihin lang nila na, Mapa, dapat eto tayo, dapat kumpleto tayo, dapat unite tayo, hindi tayo dapat hiwa-hiwalay, dapat may faith tayo. Ako kasi ganun yung ginagawa ko sa mga magulang ko. Solong anak ako, so mama at papa ko, kinakausap ko. Hindi ko man makita na nahahatak ko sila. Ang magagawa ko is pray. Lord, tulungan niyo po ko na sana po maramdaman kayo ng mama at papa ko. Hindi ko, hindi po ako makakapagpabago sa kanila, pero kayo po, kayang-kaya niyo po. So yun, sa mga katulad ko, wag silang susuko, wag silang mahihiyang kumausap ng magulang. Yung, ay, nahiya ako, baka sabihin ganito. Wag. Kasi sayang yung time. Sayang yung opportunity na mahahatak sila papalapit sa Diyos. So yun, kung hindi man nila yung magawa, hindi man magawa, hindi mo magawa yun agad-agad, nandyan si Lord. And nandyan yung oras. When the time is right, I, the Lord, will make it happen.
So, masasabi ko hindi naman kami perfect na family. So, aso't pusa pa rin. So, kahit sabihin mo na, na mag-asawa na, ang masasabi ko lang, ah, uh, baga, siguro yung prayer ko lang yun, isa lang din sa pinag, uh, pinagpapasalamat ko or ina, nilalapit ko sa Panginoon na kahit anumang pagsubok o pag-aaway namin bilang mag-asawa or kung ano man yung possible na temptation. So, yun kasi sa ngayon eh, dahil kasi ang generation ngayon, gawa, nagkakaroon ng ganun, is yung temptation na nangyayari. Kaya nagkakaroon ng broken. So, sabi ko ilayo kami sa ganyan, or kung mayroon ganyan, is kami, iiwas niya na kami to avoid yung ganong mangyari. Dahil kasi ang magsasuffer dyan is yung bata. So, kaya pansin mo, uh, hindi man ganun masyadong kaano pa ang anak ko, pero in terms sa nakwento ko kanina kung gaano siya kalapit sa Diyos, is yun yung mapagmamalaki namin. Dahil kasi parang sila yung ano eh, yung blessing na yun, sila yung representative ni God na kailangan ihulma namin to para kung mawala man kami, so at least eto na yun.
Maipapasa.
Oo. So parang ganun din yung ginawa, nawala yung lola ko, pero ako naman nagpapasa sa sarili kong pamilya. So yun.
Um, idagdag ko lang, gawin natin siyang center ng family natin. Kasi katulad ko, totoo yun eh, away at pusa, hindi mo maiwasan yan sa mag-asawa, sa pamilya. Pero yung meron kasing Diyos, may Mama Mary sa buhay nyo, alam mo yung mawawasak pero hindi. Kasi center siya. Nandyan siya. So,
Baga nag-forgive si Lord, so bakit kami hindi namin kaya mag-forgive?
mm-mm.
So yun yung ano, so kumbaga kung ano man yung kayang gawin ni Lord, hindi man namin mahigitan, pero yun lang lagi namin tinitingnan. Siya yung parang example lagi sa nangyayari sa amin.